Ra gyud.
Mm.
Actually, communication ra gyud ang key sa usa ka relasyon or disagreement.
Mm. Mm, mm.
Communication and kanang honest lang gyud mo sa each other. Di, dili ka mag-dishonest sa each other kay nganong nganong mangilad man kasi imong asawa nga actually kung naa kay asawa mao mga mao gyud pinaka first nimo nga masaligan sa tanan.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Bahalag isalikway na lang ni nako usa diri kana kana pero imong asawa gyud dili gyud na mo traidor nimo.
Mm, mm.
So tanan nimo mga sekreto istorya ra gyud sa imong asawa ba kung inana man na kay para sa lalaki murag hala nindota oy kay saligan jud ko niya sa tanang kanang kuan.
Mm. Mm.
Same goes as to my husband pod kanang grabe sad siya mosalig nako in terms like mag-shopping mi di siya ka desisyon sa iyang kaugalingon kung asa gyud pilion ang red or ang blue. So ako mo decision pud para sa niya kana ganing ingon ana nga trust level ba nga kanang communication ba.
Mm.
So inana ra gyud akong ma-advise sa inyo ha, communication ra ug honesty ra gyud sa kung naay disagreement o conflict.
Mm, mm. Mm.
Sakto ba day?
Mm.
And I thank you.
Correct di eh.
Da.
Correct, correct, correct.
Kay gilikugan ako giatay.
Okay, so question number four na ta.
Mm. Uy, nindot kay dere guys, kay presko kay hangin.
So, B, tanaw nato. Unsa man ni? Huy, kataas naman ani. As a single, do you also pray for your future husband even though you have not met him? If so, unsa man sad na prayers? Wow!
Mm, diba?
Wow!
Kuyawan man gud siya kay ngano abi ni kanang mga kuan-kuan ba kapila ka mo kuan sa usa ka adlaw.
<laughs>
<laughs> Saban.
<laughs> Kuan day kaya sa sa una bitaw, sa una wala ko'y kanang dili ko specific sa prayers.
Mm. Mm.
Pero karon ano ko kanang specific specific na ko sa akong prayers.
Mm.
Pero dili gyud ko mo question nga wala gyud ko ni question sa Ginoo nga Lord, ngano wala pa man ko'y uyab nya uban sila naa kuan.
Mm. Mm.
Kay ako man pud di man pud ko kanang kana bitong mahilig kanang mag-socialize, kanang dili ko kanang di para sa uban ba nga mag-online dating, kanang dili bitaw ko outgoing, musugot ra gyud ko no nga sa balay ra gyud ko magpundo.
Di ka idealistic? Ah, okay, okay. Ah, okay, okay.
Mao ra gyud ako niya.
Mm.
Kung mogawas ko, meet lang sa mga friends, ana bitaw, pero not on the purpose like going out on a date. Murag oh, nga effort di n- ah, di gyud ko ana guys.
Oh, kanang dili gyud ka kanang grabe nga effort nga inana ba? Ah.
Nya kung mo kuan ko kung kung motuo ra gyud ko nga kung naa gyud moabot, naa gyud siya moabot. So kung mo pray, kung akong prayers ron nga ihatag sa Ginoo in His own perfect time, nga kung hatagan man ko sa Ginoo, we share the same uh, common grounds, we share the same values.
Mm. Mm. Mm.
Kay sa una man gud kanang mingon ako, Lord, basta attractive ko sa tao, kanang naa lay isa nga nga attitude niya nga ganahan ko, okay ra tanan tanan ako ra siya kanang kana bang i ma-learn na nako siya og love.
Mm.
Pero karon more more on kanang specific na akong prayers nga we share the same values, we share the same faith, um kanang Family man, ana bitaw.
Mm. Mm.
Ang value gyud niya ang ang family ba. Most niya kinder niya, has a compassion to serve others.
Ah, okay, okay.
Mao gyud akong kuan, akong gina-pray sa Ginoo. Mas specific specific na gyud ko. Balag kuan siya kanang dili siya milyonaryo, milyonaryo no? Og di gyud milyonaryo, basta basta kuan gyud, basta kanang kugihan.
Mm, sure ka? Mm, respeto ko. Char. Ah, tinuod, tinuod.
Ah, more importante kugihan. Ana siya day mo na nga akong prayers, naga-pray gapon ko.
Mm.
Pero dili ingon nga everyday nga prayers nga usahay lang ko mosagi lang sa akong akong utok. Mo pray ko about kuan, about a partner in life. Wala na ko ga after guys og kanang kaminyoon or whatsoever.
Mm, mm.
Ang ako lang gi ang ako lang prayers is a partner in life. Mao ra gyud na siya. Oh. The end.
Ah, <laughs> di.
<laughs> The end.
Kuyawa ani niya. Ay, siya na siya the end. <laughs> So ako na pod, guys.
Oh.
Ay, kanindot sa weather. Salamat
Oh, thank you kaayo Lord.
sa weather.
Asa man jay?
What's your partner's attributes that you find attractive or sexy? Lo, gistorya na to na ko gani ha.
Wow. Unsa man bi?
Ang kigol.
<laughs>
<laughs> Uy, dili joke buong buong. Go. Sorry, sorry ski inana.
Laski. <laughs>
Hey, love love. Char lang iring. Uy, dili ang attractive para nako sa akong bana no. Mao naganahan pud ko sa akong bana katong nag-date pa mi kay hilig siya music. Diha gid mi. Ah, tinuod ba yan? Makasaksi ba ka? Mm, sikhan ti karon.
Tinuod, tinuod, tinuod.
Kuan, ganahan kay ko.
Musician siya, musician siya.
Oh, ganahan ko kay ngano, hilig ka nang dugay na man gud ko naganahan nga kanang hilig og music ba. Nya, hilig pud mo gitara.
Mm.
So usa na siya, usa na siya, usa na siya ka advantage.
Oh, agoy gikilig.
Agoy, ako utot ani ron.
<laughs>
<laughs> Usa siya ka advantage na kung anong mas ni pursue ko nga ah sige ta, tagaan ako ni siya chance nga laki nga lalaki da kay kuan din. Diha mi nagkasinabot kaayo. Mo na I find him sexy kanang inana nga attributes aside sa ganahan sa ko sa iyang ngipon. Lagot kay kuy kay siya kay na siya straight nga ngipon, ako kay hihi kay ko ngipon. Oh, ganahan kay ko kanang ambot giunsa na niya unsay toothpaste niya.
Mm, mm.
Oy, feel na ko yang toothpaste kay social social ba to pagbata. Oy, ako ah, kay tipid <laughs> close up.
Close up. <laughs> Close up. Happy, happy siguro to mo day.
<laughs> Kana mo kana mo palit ko, hi nang papalit ako close up nga Colgate nang.
<laughs>
<laughs> Mga ingon ana ba. Pero social siguro kay ni siya toothpaste sa una ba. Bitaw usa sa na sa at- kung physically mo na ko natrakan sa iya ug ang iyahang smile, ang iyahang attitude nga natrakan gyud nako sad kay ang natrakan nako sa in terms sa attitude kay kuan si ski, ah, kuan akong bana kanang dali ra siya makaget along with other people. I don't need to, yeah, sociable.
Sociable man.
Correct lo, bright na gyud ko amiga. Uy, may kaayo. May kay sa Webster Dictionary.
<laughs>
<laughs> Kuan, oh, sociable siya. Then I he's easy to get along with with other people. I don't need to I don't need to force him to do the conversation.
Mm. Ah.
Naa siya initiative gyud nga mo do the conversation.
May natural lang pud siguro sa iya pud day.
Oh, murag natural ra gyud nga.
Mm, walay effort, oh.
Ah, natural ra gyud sa iya nga magka friendly.
Oo.
Natural sa sa iya nga iyang dila kay <laughs>
<laughs>
<laughs> Maging <laughs>
Puta gud sexy ni Ski
lagi yang dila ana siguro ba <laughs> lagi mo tinuod bitaw kay sa mukha sa buhing ay. And then mo din to siya guys.
Luya ni Ski.
<laughs> Murder. Wa bitaw siya dire triple kill. Ana kanang mo gyud akong nausa sa naganahan kay feel ako kay makita nako akong papa niya. Dili lang dili lang upaw si Ski kay upaw man ang papa.
Mm.
<laughs> Pero kanang <laughs> padulungay na kay nahangyo man to siya nga mopalit ko na og hair grower nga shampoo.
Padulungay na guro to.
<laughs> Hair grower na shampoo. Apo kay ay Ginoo ko. May so nganong gihilak man ni sila uy.
Gadugmo-dugmo na to si si Ski dito day.
<laughs> Lagi kuan kanang diha na ko nakita ba nga kana ganing kanang may anang may siya mo daog kuan sa mga tao ba, dili siya mamili, dili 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 ko dili siya magpataha gani.
Mm. Mm.
Dili siya magpapugos ako nga adto dito, oh, storya dito.
Mm, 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 mm.
Siya mismo mo storya na ever since nga nag-date me.
Mm.
So usa gyud na siya nganong nakaingon ko I find my husband sexy and usa sa sa na mapasalamaton kaayo ko. Kay ngano dili baya tanan no nga kanang ingon ana nga lalaki kay usay ang mga lalaki kay kanang maging uwawon baya.
Mm.
Nya siya dili man baga magna pareha pud nako.
Mm, mm.
So perfect kaayo, perfect combination kayo.
Mm.
Congrats sa among mga anak ron.
Wow. <laughs>
<laughs> Mao ra to, bye.
<laughs> Last question. So far, wala pa consequences, no?
Wala oy. Mm, kana na ning consequences ron. Hadlok man ni siya.
Unsa ka ni? Rrr.
Asa ko no?
Ay, so pag
Ah, wala. Wala napataghop gyud ko, wala gyud ni.
unsa, unsa imong fears as single in life general gina unsa ni day?
Gina-rush ba ka?
Gina-rush ka to get married because there's societal preference is dapat thirty magminyo na ka or magkaanak.
Married because their society.
What is your take on that?
Hmm.
Kuan, ang fear, ang fear nako as a single maybe nga kung wala gyud ko'y kuan kanang partner in life is mag-inusara.
Mm.
Ana lang gud siya.
Ah, okay, okay.
Kanang kinsa mo atiman nako day.
Mm.
Kung matiguang ko, ana lang gyud siya. Pero it's just ano, it's just um kana bang thought nimo ba, pero I know nga dili gyud ko pasagdan sa Ginoo.
Mm. Mm.
Nga mo gyud trust trust lang gyud ko sa process sa Ginoo. In general, pressure in the sense dili sa una katong bata-bata pa ko nga naa pa ko sa mga early thirties and mid thirties, ma-pressure ko nga moingon sila nga, hay, nganong kuan pa man ka, wa pa man ka nagminyo, ana-ana na sana nalapas na kas kalendaryo, dapat unta na nakaanak ka na ana.
Mm. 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 Tinuod. Correct. Mm.
Karon day, karon gyud kebs na gyud, wala gyud mo ana ra ko, mokatawa ra ko, mo smile ra ko, pero di na gyud ko magpa-apekto kay, kay at the end of the day I need to look after myself. Di man pud ko nga kay kung tahay na pressure lang ko sa mga nakapalibot nako, kinahanglan mo rush ko nga mag hat mag mangita og partner niya. In the end, ako ra diay mag-suffer kay poor ang akong decision, poor akong choices.
Mm.
So mas mas maayo nga kana bitong ginaingon sa katiguangan, di ba?
Mm. Mm.
Slowly but surely.
Mm.
Mao na siya guys nga ngano mag-rush-rush pa man ko nga mag-kwarenta naman ko.
Mm. Mm.
Unsa pa may i-rush-rush nako? Murag ako lang enjoy enjoy akong life while living in this earth.
Mm. Mm. Mm.
Di ba? Char.
Earth din ni.
Earth.
Sure jud ka Earth ni?
<laughs> Ambot lang unsa ni.
<laughs>
While ano nga make the most out of it nga make the most out of it nga di, it's not all about romantic relationship ay imong purpose. There's a lot of things nga pwede pa nimo mabuhat sa kalibutan, di ba?
Mm, tinuod.
Through act of service, act of service sa imong family, sa mga tawo nga nakapalibot sa imuha, ana gud siya.
Mm.
Imo lang na mao lang na imong imong huna-hunaon. Akong ginahuna-hunaan, if there is someone out there, pagpakita na daw mo, be, maluoy pud man ako. <laughs>
Daw bi, daghan na gud ana mapakita na daw mo og grabe kay Juliet oy.
Di, di bitaw, dili bitaw, wala ra gyud siya. Kana importante gyud sa ako karon is my peace of mind.
Mm.
Nga I don't want anybody nga mag that they will take away the peace that I have and the contentment that I have.
Mm.
Mura gyud na.
Tinuod.
Kay naman kontento ra man ko kay naa ko'y mga friends nga nakapalipay nako, char.
Mm, ari lagi mo lingi nako.
Nya na <laughs> na ako'y mga mga inaanak nga nakapalipay pud nako.
Mao jud.
So mura pud sila nakog mga anak, mura pud natog mga anak, no? Shout out Bella, Luna.
Shout out Bella and Luna.
O mao to siya day.
Di apla nyo.
Nya.
Mm.
Nya. Oh, kisa pa asa pa ka nga mangita nimo. Oh.
Mm.
Mura pud nag mga anak nato day, no.
Correct.
Mm, nya napagid ko mga pag-umangkon dito sa Pilipinas.
True.
Sila Asher, sila Bjorn. So surrounded ra gyapon kog mga bata.
Mm. Tinuod, tinuod.
Mao na siya. I thank you.
Ah, mora ni? No, mo na ni na.
Uy, dili uy napakay.
One more ah. One more na.
Ikaw.
One more lagi ako.
Ikaw, mm.
So last na ni guys kay murag sobra na kay mig hours.
One, two.
Sure. Bi aming microphone day.
Oh, sa imo day kay.
Grabe ha man ani ako man nakakuha nun sa kuan uy giatay. <laughs> Yati ako man nakakuha ay. Oh, du- eh, ah, dil dil ha?
Consequence? Consequence ka or is tubagon nimo? <laughs> Yes or no?
Tubagon ni nako eh hadlokon man ko nimo lemon bati na lemon lemon ra- best sex position kuno guys and lights on or lights off.
Ah, wow. Brave, brave, brave.
Ah, Boy Abunda man. Fast fast talk.
Wow. <laughs>
<laughs> Kuan lo uy. Ba ra man ako'y bastos uy pero dili man jud char lang missionary. Missionary ra uy dili ta magkuan like totomi position. <laughs> Kay magabaan ta missionary dan lights on lights off dim dim kay <laughs> abi pa lang matingala ko ba holo dili man ni mauyang <laughs> dili man ni mauyang bangag uy. <laughs> So dim ra siya, guys. Ana ra gyud oh, di ba?
Wow. Wow.
Oh, I dare you.
Mora si <laughs> mora siya. I thank you.
<laughs> And I thank you. Bitaw oy, mao ra gyud bitaw to. Oy, I hope na enjoy mo sa among podcast ha.
Yes.
Inato ra gyud ni. So ko
So unsa man imong mga brief lang dai, unsa man imong ika-share like learnings nimo or ika-advice, advice nimo sa atong mga viewers or listener as a married person, mga two words lang ay lang palabi ha.
or takeaways. Ah,
Kay time consume na oh.
two words.
Two words lang.
Ah, keep it up. <laughs> Keep it up.
<laughs> Oo.
O man na. Ah, ah, two words ko no.
Oh.
Two, two to three words.
Two.
Three words mo to ko ah.
Love yourself.
Ah, lahi ra jud kaayo.
Oh.
So mao ra to, guys.
Wow. And for our uh, quotes for the day,
As always, I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances.
uh, sa Philippians um, four verses eleven. So sa Bisaya day, dili kin dili ko kini ginasulti tungod kay nanginahanglan ako. Kay nakakat-on ko nga makontento bisan unsa pa ang mga kahimtang.
The Okay.
Alright, sa Philippians four verses um, eleven. So,
So, we hope you enjoyed today's podcast and learn a thing or two to become the best version of yourself.
as we always say, every day is learning.
This is Abby,
Enjoy! We are truly.
Maka Proud.
Till the next one.
See you soon.